NAPOLCOM, iniutos daw ang agarang investigasyon sa pagkakasangkot ng mga pulis sa pagkawala ng 100 sabungero.
MHB Balita ng Bansa.
Detalye, Nestor Cagitla. Go, go, Nestor!
Inatasan ni Atty. Rafael Vicente Calinisan, Vice Chairman at Executive Officer ng National Police Commission, ang Inspection, Monitoring and Investigation Service na magsagawa ng kusang investigasyon kaugnay sa umano'y pagkakasangkot ng ilang mga pulis sa pagkawala ng mahigit 100 sabungero. Tiniyak ni Atty. Calinisan na hindi magdadalawang isip ang NAPOLCOM na tanggalin sa serbisyo ang sinumang miyembro ng kapulisan na mapatunayang nakipagsabwatan sa grupong pinaniniwalaang responsable sa pagpatay sa mga biktima at pagtapon ng kanilang mga bangkay sa lawa ng Taal, Batangas. Kasabay nito, nananawagan si Atty. Calinisan na magsampa ng reklamo sino mang ibang may reklamo na magsumite ng formal na reklamo sa NAPOLCOM upang mapabilis ang pagresolba ng kaso. Sa koordinasyon ng Department of Justice at ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, nananawagan si Atty. Calinisan kay alias Totoy na lumantad at magsumite ng kanyang sinumpaang salaysay ng reklamo sa NAPOLCOM upang maimbestigahan at mapakinggan ang kasong ito sa lalong madaling panahon. Kailangan ng mabilis na hustisya at hindi kami mag-aatubiling ipagkaloob ito. Ang hakbang na ito ay kasunod ng mga isiniwalat sa DOJ ng isang saksi na kinilalang si Totoy na nag-uugnay sa isang pulis, isang gwardiya mula sa isang sabungan sa Maynila at isang personalidad sa showbiz na umano'y konektado sa utak ng krimen. Ako si Nestor Cagitla reporting para sa Media House Express, ang kauna-unahang Internet TV radyo sa Pilipinas.
Maraming salamat, Nestor Cagitla, sa iyong report.